Go.
So yan, good morning, good morning guys. Tayo ay nakauwi na sa bahay. So hindi ko na videohan yung pangyayari doon sa ano kasi talagang hassle masyado. Kaya ngayon tayo ay fit work na sa ating medical. So ang ating bangka kailangan natin ng ibenta. Kasi kailangan natin ng dagdag pinansyal. Kaya maibibenta sigurado natin to sa murang halaga. Sa 45K lang, ibenta na natin to. Kabaguhan pa, hindi pa ganun ka kanan. Ito kasi binangga kasi ito ng kasama ko. Kaya ngayon guys, siguro ang alis namin mga hindi na abutin ng 15 ng September. Nakapagpasa na kami ng kuan, hinihintay na lang namin yung Pidos tsaka yung plane ticket. Kaya ngayon, tayo muna yung pansamantala. Pansamantala muna tayong lalayo mga kahatot sa mga viewers ko dyan. Tayo muna ay mag-iiba ng journey. <laughs> Susubukan kasi talagang kumbaga wala tayong hawak dito sa laot na ano eh, na isda. Eh, hindi pa naman tayo ganoon ka, wala pa naman tayo sinasahod sa YouTube. Kaya kailangan talaga ng ano ng aking mga estudyante, mga college. Kaya ano lang naman, 5 months to 8 months lang naman to. Kaya yan, tayo ay laot muna. Akin muna itong ayos sa saglit. Yan, shout out nga pala sa aking mga viewers na matagal ko nang namimiss. Talagang ay nakapagbakasyon sa Manila. Yan. Kaya isa-shout out na lang natin ng mega mega shout out. Kabusing GM, tayo muna ay pansamantalang magagala sa Korea. Sa seasonal worker. Yan, kasi kailangan talaga ng ating pamilya, lalo na sa mga college na mga estudyante. Kapos na kapos talaga. Kaya ito ngayon, sa aking mga viewers dyan na si Russell Pinauhas, si Rudy Paz, at saka si Alfie Reels Life, yan si Nilabs. Shout out sa inyo na mega mega shout out kay Kabusing, kay Kamike. Kaya ayan, nalimutan ko yung aking mga viewers tuloy.
Master RC.
Si Master RC131, tayo muna eh, dito sayang.
Mr.
Sa totoo lang ako nanghihinayang sa bangka ko.
Shimoto.
Eh wala talaga tayong financial. Eh, kailangan ko talaga ng 50K ang dagdag doon sa aking placement fee.
Kakasalin.
Kaya talagang Kailangan talagang ibenta muna ito. Madali na lang yan pagka nandoon na. Siguro. Eh, talagang lalo na't may kakasalin ako. Ay medyo ang pera sa kakasalin, nagamit ko na sa pagpakuan.
Pwede.
Gamit. Tawag ito. May buwan na, magpapahuli na ng tangigi niyan. Ay may bagyo.
Pero nakaraan, wala.
Eh, wala pang ano yun ngayon, magbibilog na ang buwan. Kaya magpapahuli na yan.
Medyo,
Tayo muna eh, pansamantala maglalakbay sa Korea.
sige.
Kaya update lang yung sa aking ibinag na nag-medical kami sa x-ray. So putol talaga kasi pagdating doon sa general check-up, hindi na masyadong makagalaw doon sa daming tao. Hindi na maka-vlog. Kaya ay ayaw rin niya maka-vlog ng sa doktor. Kaya ayan, update lang natin para kahit paano makamusta ko kayo mga viewers ko. Manghihinayang man tayong ibenta ito, talagang kailangan <laughs> nating ibenta, pandagdag. Kasi hindi naman to luma talaga. Bago pa itong bangka ko. Eh, talagang malaki ang pangangailangan. Makagraduate lang yung aking mga anak, okay na. Talagang karapatan natin mga magulang na paaralin ng ating mga anak. Ano? Hindi kaya. Apat ang aking estudyante. Ayan guys, tayo abang-abangan na lang natin yung mga susunod na journey doon sa ano, sa Korea. Medyo matagal-tagal pa talaga tayo makaka-upload doon sa Korea. Gawa ng siyempre mga ngapa pa tayo. Eh si Kurikong, lagi ako nanonood sa shoutout nga pala kay Idol Kurikong.
Shout out.
Yan, maraming salamat pala sa iyong ano, sa iyong mga tip na kailangan talaga sa ating mga Pilipino. Pag nandoon na, sumunod tayo sa kultura ng mga Koreano. Hindi yun astang Pilipino tayo dito na parang wala lang. So kung ano yung mga nais ng mga Koreano, gawin natin. Tama yung pagsabi ni Idol Kurikong na hindi maging sipsip, kundi ipakita mo yung pagkukusa. Hindi sa lahat ng ano eh, porke naka ano ka na, porke naka Day off mo na hindi ka na maaring tumulong or ano. Siyempre, mas magugustuhan ka ng employer mo pagka ganyan ano, na nakitaan ka na ba, may pagkukusa ito kahit hindi mo sinasabihan, kahit di off niya, tumutulong, hindi pagsisipsip yun. Nasa ugali talaga ng tao yan. Ano? Kasi tayo mga Pilipino, pag nakitang kahit ano, sasabihin ka agad sipsip, tutulong ka lang sa ano, sasabihin agad sipsip.
Masipag.
Mali yun. Maganda yung makitaan ka ng potensyal na ikaw ay talagang gumagalaw. Yan. Kaya ngayon, maraming salamat, Idol Kurikong, dun sa mga tip mo na mga hindi dapat at dapat gawin. Kaya kailangan talaga mag-aral ng basic language ng ano, Korean. Kaya yan, inaano ko sa cellphone, nag-ano ko ng mga basic Korean, kahit paano. Kahit sa paggalang na lang at paghingi ng pamamanhin, eh makapagsalita tayo ng Korean language para kahit paano matutuwa naman yung ating employer.
Salamat.
Bagamat hindi pa man tayo nakakarating doon, pero dapat talagang pag-aralan.
Yan ang
Kaya sana, Idol Kurikong, tayo makita dyan sa ano, na dyan sa Korea, sa Wando.
sa Korea.
Sa Wando, South Korea. Abalon din yan, Kurikong, yung aming ano, yung aming gagawin dyan sa fishing.
Gagawin. Hindi naman fishing na katulad dito.
Eh, hindi katulad dito, Idol Kurikong, kung mapapanood mo yung mga vlog ko, nandun kami sa Kalawakan, nasa mga 40 miles, 30, ganyan. Ay samantalang yan, nandyan lang sa malapit. At saka yung sinasabi ng yung napanood ko na alas 3 pa lang, lumulusong na sila. Ay natural yun sa mangingisda, sa pure na mangingisda ha. Sa pure na mangingisda, hindi lang alas 3.
Alas 12.
Alas 12 pa kami umaalis dito ng gabi para lang makarating kami sa spot namin kung saan yung maraming isda doon.
The
Kaya ayan, sakripisyo talaga. Sakripisyo talaga ang ano. Sino ba namang mabubugbog, hindi mabugbog kung maganda naman yung pakikitungo mo sa mga Koreano. Yan naman eh, meron talagang maldito. Kahit paanong magandang pakikitungo mo, pag natapat ka talaga sa mga Koreanong hindi maganda ang pag-uugali sa kanilang mga tauhan, ay talagang ugali na talaga nila yun.
employee.
Eh tayo mga pure na mangingisda, sanay na tayo sa ganyan mga madaling araw. Yan, sa mga ganyang kalakaran. Kaya ako talaga ay lubos na nagpapasalamat kay Idol Kurikong na kahit paano sabi nila eh hindi nakakatulong na hindi. Maraming natulungan sa Idol Kurikong, hindi lang tayo binablog. Kaya sa totoo lang, maraming salamat na may mga ganyang mga vlogger na nandyan na may kumbaga meron siyang ano sa mga kababayan natin dyan. Meron siyang mga advice, nakikiramay. Oo, isipin mo ha, doon sa Del Monte, Bulacan na panood ko, ay gusto nang umuwi. Ngayon, hinihikayat niya Idol Kurikong na wag na muna umuwi kahit paano may madala sa pamilya. Ito totoo naman yun eh. Kung maaari na may malilipatan na ano, Ay bakit nga naman uwi, hindi pa nakakabawi sa gastos. Eh kung halimbawa, kung sa akin man ay mangyari, wag naman nawa, eh kung nandyan si Idol Kurikong, eh mas mamainamin ko na lumipat pa kaysa sa umuwi nang wala kang bayad sa mga ano na hiraman mo na utangan at saka dala sa pamilya.
Huwag lang. Magbitbit.
Kung meron naman choice na lumipat. Oh.
Tapusin yung buwan.
Matapos man lang yung kontrata. Kaya Idol, saludo ako sa iyo sa pagtulong mo sa mga ano, ating mga kababayan diyan. Doon sa mga hindi nakakaunawa, mga pinapanood lang iyong mga vlog mo na ganyan, hindi pinapanood yung mga naitutulong, eh pabayaan mo na sila. Tama yun nung kagabi na sinagot-sagot mo siya na ano, na sa mga vlog mo. Eh, nanood kami itong
Live.
live mo, nakita mo naman yung mga comment ni KAHATOT. Kaya ayan. Sige Idol, see
Annyeonghaseyo.
you there in Korea. Kaya sana makita tayo. At ako'y mapuntahan mo rin doon at makamusta. Okay. Sige, maraming salamat.
Ah.
Ano nga, heyo.
Annyeonghaseyo.
<laughs> Hindi pa nga tayo marunong mag-ano eh.
Ah,
Mapapag-aralan din natin yan.
annyeonghaseyo. Kamsahamnida.